Hello, what's up mga ka-idol? For this video mga ka-idol, ang pag-usapan natin dito mga ka-idol, bakit ka magbisyo? Eh wala ka namang mapala dyan. O nasa tao lang ba yan? So yan ang alamin natin dito mga ka-idol. Pero bagong lahat, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa YouTube channel ko, Kuya Edjen. So alamin na na. So diretso na tayo mga ka-idol. Sa part sa akin mga ka-idol, ang pagbisyo ay nasa iyo yan. Na, nasa iyo yan mga ka-idol. Hindi iyon sa iba. Kasi bakit ka magbisyo? Eh, alam mo naman sarili mo na wala kang mapala dyan. At kung may barkada ka man mga ka-idol, kasi hindi naman talaga maiwasan yan, ah, huwag kang mapadala sa kanila. Kasi bandang huli mga ka-idol, yung barkada na iyan, at kapag ikaw ay magkasakit, sa tingin niyo ba mga ka-idol ay papansinin kayo? Hindi. Never kayong pansinin yan. Pero hindi naman lahat, meron pa rin natitirang mga kaibigan na tinunay kang kaibigan higit pa sa mag-friendship kayong dalawa.
Wow.
Kaya mga ka-, mga ka-idol, huwag masyadong magtiwala sa kaibigan. Kasi magaling na yan sa manghutot kapag meron ka, pero pag wala ka, iwan ko lang kung sila ba ay tumingin sa'yo.
No, no, no,
Nandyan lang yan sila kapag sa oras na kailangan ka. Pero hindi naman lahat. Meron pa rin kaibigan na tulad ng sinabi ko dito, na meron pa rin kaibigan na handang tumulong kung meron sila, kung may problema ka.
Wow.
So, yan mga ka-idol. Kaya nasa atin yan, wala yan sa ibang tao. Ang pagbibisyo. Hindi naman natin hawak ang isip nila. Pero sana yung payo ko dito mga ka-idol, sana ay maging epektibo. Nakakatakot ito mga ka-idol. Yan lang mga ka-idol, kasi natakot na ako dito eh. Yan lang. Maraming salamat na at sana ay, ah, makatulong ito yung payo ko. Nasa tabi kasi tayo mga idol sa pay. Tabi-tabi po, tabi-tabi po. Medyo maingay na po ako. Tabi-tabi po. Yan lang mga idol, ha. Maraming salamat po.